Magandang araw, San Pableño. Tayo muli ay nandito sa City Health Office upang makapanayam ang ating Assistant City Health Officer na si Doktora Dina Kapunpon. Dahil alam nyo naman mga kasanpableño, hindi lingid sa ating mga kaalaman na kung ano man ang ating edad, kung lalo na kung tayo ay patuloy na tumatanda ay diyan nalabas ang iba't ibang sakit. Yung iba naman ay walang kakayanan upang makapagpa-check up. At kung malaman man natin ang ating mga sakit ay wala tayong kakayanan upang bumili ng mga gamot. Lalo't higit kung ito ay araw-araw na kinakailangang inumin. Lalo na ngayon, pataas ang pataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin, kasama na rito ang mga gamot. Tayo ay mapalad dito sa ating lungsod ng San Pablo sapagkat mayroon tayong nakukuhang libreng check-up at libreng gamot sa ating mga health centers. Ngayon, sa episode na ito ay samahan niyo akong alamin kung paano nga ba ang proseso o pamamaraan kung paano tayo makakakuha o makaka-avail ng mga libreng gamot at ating masugid na alamin kung paano, kailan at saan natin makukuha ang mga libreng serbisyong ito. Kasama natin ngayon si Doktora Dina Kapunpon, ang ating Assistant City Health Officer, upang higit na ipaliwanag ang mga programa ng City Health Office patungkol sa libreng gamot at libreng check-up. Magandang araw po, ma'am.
Magandang araw po sa inyo at sa ating lahat na naririto at nakikinig sa palatuntunan ng C I O.
Ngayon po ay amin lamang pong bibigyan ng follow-up ang atin pong nakaraang episode patungkol po sa inyong mga programa. Nabanggit po sa nakaraang episode na mayroon po tayong mga health district na kung saan po ay may mga nakatalagang mga health centers. Araw-araw po ba itong bukas o uh, kailan po ba may mga pumupuntang mga doktor sa bawat uh, health centers upang magsagawa ng libreng check-up?
Okay. Ang atin pong kabuuan ng City Health Office ay naroroon sa anim na main health centers. Doon sa anim na main health centers ay mayroon pong mga maliliit na barangay health stations kung saan doon nagkakaroon tayo ng doktor sa main health center at yung mga maliliit na barangay health centers naman ay tinatauhan ng ating mga midwife, at mga nurses. Meron tayong main health centers at satellite na pinupuntahan ng mga doktor, ini-schedule. Pero ang ating mga barangay health stations ay bukas araw-araw na tinatauhan naman ng ating mga midwife, nurses, at mga barangay health workers.
Nabanggit niyo po na meron po tayong mga doktor na bumababa po sa atin pong mga main health district. Meron po ba tayong exact na mga dates or schedules para dito?
Okay. So, meron po kasi tayo na, na anim na doktor na nagha-handle ng mga main health district. So, sa atin pong District one A, ito po ay ang Bagong Pook, ay meron po tayong doktor doon mula Lunes hanggang Biyernes, mula alas otso hanggang alas singko. May break time lang po sila ng twelve to one. Sa atin po naman District one B, sa Barangay two D, meron po tayong doktor diyan tuwing Miyerkules at Biyernes. Sa atin pong District two, Concepcion, meron po tayong doktor tuwing Martes at Huwebes. Sa atin pong District three, sa Del Remedio Main Health Center, meron po tayong doktor ng Lunes, Martes at Huwebes. Sa atin po namang Santa Maria Main Health Center ay meron po tayo tuwing Huwebes. Sa atin po namang District five sa Barangay Santo Cristo ay meron naman po tayo tuwing Miyerkules. May ibang mga doktor na napunta sa mga satellite clinic gaya po sa San Francisco at San Vicente. Ito po ay ina-alternate ng doktor ng every Tuesday. At sa atin pong Santa Elena ay mayroon din pong satellite na pinupuntahan ng doktor tuwing Huwebes. Ang mga doktor po, pag wala po doon sa mga areas natin, ay pwede nyo ring makita sa atin pong mga specialty clinic kung saan meron po tayo yung treatment po ng ating social, anong atin pong sexually transmitted infection o ang ating H I V clinic. Meron po rin tayo sa ating extension office na Animal Bite Center kung saan tinatauhan din po yan ng ating doktor. At ang atin pong T B program kung saan ang mga pasyente na may posibleng T B ay doon naman po kinikater. Ang atin pong mga medico, medical legal services, yun pong mga ine-examine ng doktor na kailangan na ma-examine related sa kanilang sila ay na-rape or na physical, uh, uh, injury, ay doon din po natin kinikater sa, sa atin pong City Health Office Extension sa Barangay San Jose.
Sa mga nabanggit po nating ah, schedule ng ating pong check-up, ito po ba ay general check-up at meron po ba itong restriction on ages sa mga nagpapa-check up po?
Okay. Wala po tayong restriction in relation sa atin pong ages. Pero kalimitan, ang napunta po sa amin sa mga panahong yon ay yung ating mga non-communicable diseases. So ito po yung mga check-up ng ating mga diabetes, hypertension, pero tumatanggap din po kami ng kahit na anong related sa ating medical.
Mayroon po ba tayong requirement or proseso sa pagpapalista sa naturang check-up?
Ang actually, wala pong proseso na ginagawa anytime basta't may schedule ang doktor at may doktor doon, even po naman ang ating mga health worker ay naroroon, ay anytime. Bukas po ang ating lahat ng health center para po sa mga magpapakonsulta. Pero may pagkakataon po na naglilista yung ating mga staff kasi may time darating ang doktor, maaaring wala naman na pasyente, for example. Kaya ine-encourage pa rin po namin o ini- ina-advise natin ang ating mga midwife o nurses na duty doon sa mga pinupuntahan naming lugar na magkaroon ng uh, lista para po ma-ensure natin na pag ang doktor ay dumating doon ay sigurado po na may check upin.
Doktora, pagdating naman po sa libreng gamot, ano-ano po ang mga halimbawa ng mga gamot na available sa atin pong mga health centers?
Ang ibinibigay po natin na kalimitan ay ang atin pong para sa alta presyon, para po sa diabetes. Meron din po tayong mga ibang gamot related sa atin pong pangkaraniwang mga sakit, gaya po ng para sa ubo, para po sa lagnat, kirot, ano po. At meron din po tayong mga antibiotics. Sa ngayon po ay meron pa naman po tayo na, na naipapamahagi, bagamat limited, at inaasahan po natin ang pagdating ng additional supply ito pong fourth quarter ng ating taon.
Sa mga health centers po ba natin, ito po ba ay anytime maaari po tayong humingi ng gamot?
Opo, uh, ang nangyayari po diyan, pag ang doktor ay bumababa, nagpre-prescription po kami, ang akin pong, ang amin pong isinosuhestyon sa ating mga B H W na aming kasama, matapos po ang araw ng aming uh, check-up, ang mga reseta na po yon ay kukuhanin lahat at dadalhin po sa ating pharmacy. And then, nung araw na yon ay ibababa po sa kanila para po mai-distribute doon sa mga pasyenteng iyon. At uh, ganun din ang atin pong mga barangay chairman ay natulong din po na sa amin dahil may mga pagkakataon po na meron din pong kanyang supply ang ating mga barangay chairman o barangay council related po doon sa mga pangkaraniwang gamot natin. Minsan nagpe-purchase din po sila na nakakatulong din sa mga ibang reseta namin ay nakukuha nila through their barangay. At yung iba naman po ay pumupunta na lang po sila dito sa aming pharmacy, dito po sa City Health Office Main, dito po sa Mabini Extension, at yung amin lang pong reseta ang kinakailangan nilang ibigay sa ating pong pharmacy para po sila ay maka-avail. So, para po sa availment ng gamot ay nire-require po ng pharmacy natin na may mga prescription galing po sa konsultasyon ng ating mga doktor sa ating mga health centers.
Napakalinaw po ano kung paano po tayo makakakuha ng libreng check-up at syempre po ang ating pong libreng gamot. Ngayon po, Doktora, paano po natin naipararating sa bawat mamamayan ng bawat barangay ang ating pong mga schedules at announcement sa kani-kanilang kinabibilangan na health district?
Ah, ang nangyayari po dito ay una, may mga, may mga pasabi naman tayo sa ating mga, pag mayroon tayo mga meeting, for example, nagtatawag ang C D R E A M ng meeting, ang Liga ng Barangay, nagsasalita po ang City Health doon, ini-inform ang mga barangay chairman na meron pong mga doktor na bumababa sa kanilang mga main health center. So, yun po yung una. Related doon ay ang mga meetings kung saan kami ay uma-attend. Pangalawa, through our staff, no? So, ang ginagawa po nila, sila na mismo ang nag-i-inform through their B H W na may mga schedule po na darating sa atin, sa ating mga barangay. So, yun po yun. Pero, malaki po ang magiging tulong ng C I O ay kami ay makikipag-coordinate po talaga sa mga posibleng mag-post sa ating mga social media related po sa mga schedule ng ating doktor, ng ating bakuna, ng iba't ibang activities ng City Health Office.
Makakaasa naman po kayo sa C I O, Doktora. Ngayon po, sa pagtatapos po ng akin pong panayam sa inyo, baka meron lamang po kayong mga tagubilin o mensahe sa atin pong mga manonood.
Ang tagubilin ko po bilang Assistant City Health Officer at matagal na na nagseserbisyo da- dito sa ating lungsod ay talagang tama ang ating, ah, minamahal at ginagalang na mayor na Health should be priority. Kasi sa health, dito po lahat umuugnay ang ating related sa, sa ating uh, economy, di ba? Kung ikaw ay walang health, wala ring ekonomiya, wala kang financing, at wala lahat. Kaya't napakahalaga po talaga ang kalusugan sa ating, sa atin. So marami po kaming ginagawang mga aktibidad at mga health programs at naririto lang po kami para lagi po kayong gabayan, tulungan. Kaya't uh, maaari po kayong dumulog dito sa City Health Office kung ano man po ang problema ninyo. Sa atin pong mga social media, meron din po ang City Health noon through the San Pablo City Health Updates. At meron din po tayong mga tao na naroroon po sa ating mga main health center sa bawat barangay. Hingan nyo lang po ng tulong sila at naririto po lahat kami para kayo po ay tulungan at gabayan. At huling bilin, ano po? Ang atin pong COVID ay gusto ko pong sabihin sa inyo na naririyan pa rin po siya at ang nakikita lang natin ay tip of the iceberg. Kaya't akin po ang lubos na pagsusumamo sa lahat na sana po ay atin pa rin sundin ang BIDA Solution Plus. Ano po yon? Ang BIDA ay B. So, ang una ay bawal ang walang mask. Although, tayo po ay nasa uh, alert level one na, mahalaga pa rin po ang ating mask dahil ito po ay proteksyon natin para sa mga sarili natin. Kung hindi man po sa sarili natin, ay sa mga mahal sa buhay natin, sa ating mga kasama sa bahay na mahihina ang katawan ay mas malala po ang tatama sa kanila kung ito po ay maiisali natin. Ang I, i-disinfect po natin lagi ang ating mga kamay dahil alam naman po natin na ang virus ay nakukuha natin from our hands din kung naghawak tayo ng ilong natin, bibig, papunta sa mga bagay na posibleng magdala sa bawat isa. So, isanitize po lagi natin ang ating mga kamay. At ang D ay ang atin pong distansya ng isang metro. I-distansya po natin lagi ng isang metro ang ating mga sarili upang sigurado po tayo na kung meron man tayong nakaharap na merong COVID ay least likely po tayong mahawa. At ang A ay alamin ang tamang mga impormasyon. At ito po ay isa sa tamang impormasyon na kinakailangan nyo pong malaman. At ang plus, huwag pong kalilimutan na magpabakuna po. So, ayan po ang BIDA Plus Solution ng Department of Health. So, sa ngalan po ng ating kagalang-galang na mayor na sumusuporta po sa amin, uh, Honorable Vic Amante, sa atin pong uh, Administrator Larry Amante, At ng atin pong City Health Officer, Doctor uh, James Liho, sampu po ng lahat ng taga City Health Office ay marami pong salamat sa inyo at uh, asahan po namin ang isang malusog na San Pableño hanggang sa dulo. Thank you so much.
Maraming maraming salamat po.
Thank you.
Ating napanood ang mga pamamaraan kung paano tayo makakapag-avail ng serbisyong pangkalusugan mula mismo sa ating Assistant City Health Officer na si Doktora Mercedina M. Capunpon. Ang programang pangkalusugan ay isang priority program ng ating punong lungsod Vicente B. Amante. Simula pa noong una siyang manungkulan bilang ama ng lungsod ng San Pablo ay isa na ito sa tinatawag na flagship of program ng administrasyon ni Mayor Vic. Patunay po dito ang pagkakaroon natin ng sariling ospital. Ito nga po ang tinatawag nating City General Hospital na patuloy na nagbibigay ng serbisyong medikal sa ating mga mamamayan. Hindi lamang dito sa lungsod ng San Pablo, bagkus gayon din sa mga karatig nating bayan at probinsya. At sa mga susunod pong edition ng aming pong C I O Hour ay ito po ang ating i-feature, ang mga pasilidad at serbisyong ipinagkakaloob ng ating City General Hospital. Kaya lagi po kayong tumutok sa aming programa. Kaya naman mga San Pableño at mga manonood, upang manatiling updated sa mga kaganapan at anunsyo sa ating bayan, tutok lamang sa City Information Office. Huwag niyo pong kalimutang i-follow ang ating Facebook account, i-subscribe ang ating YouTube channel, C I O San Pablo. Ako po si El Galomo at ito ang C I O Hour.